Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang topic na siguradong marami sa inyo ang nakaka-relate. Madalas na pag-ihi. Alam niyo ba na marami ang nagrereklamo na parang hindi sila natatapos sa pag-ihi, lalo na kapag natutulog sila? Kaya't samahan niyo ako habang tinatalakay natin ang mga sanhi, sintomas, at mga pagkaing makatutulong o makakapagpalala sa kondisyon na ito. What is frequent urination? Ang madalas na pag-ihi o frequent urination ay tinutukoy na pag-ihi ng higit sa pitong beses sa loob ng twenty-four oras. Kadalasan, ang isang normal na tao ay umiihi ng mga anim hanggang walong beses, depende sa dami ng tubig na iniinom. Kung ikaw ay umiinom ng higit sa dalawang litro ng tubig sa isang araw, natural lamang na madalas kang umihi. Ngunit, ano ang dahilan kung bakit may mga tao na nakakaranas ng madalas na pag-ihi kahit na hindi naman sila umiinom ng maraming tubig? Factors affecting urination frequency. May ilang dahilan kung bakit nagiging madalas ang pag-ihi ng isang tao. Una, kapag ikaw ay umiinom ng mga caffeinated drinks tulad ng kape, tsokolat, at soft drinks, nagiging diuretic ang mga ito. Ibig sabihin, pinapadami nila ang iyong pag-ihi. Pangalawa, ang pag-inom ng alak ay nagiging sanhi din ng madalas na pag-ihi dahil ito ay nagpapahina ng kakayahan ng iyong kidneys na mag-reabsorb ng tubig. Kaya't, kung umiinom ka ng mga ito, maaaring maapektuhan ang iyong pagtulog, lalo na kung umiinom ka sa gabi. Ngayon, ano naman ang nocturia? Ang nocturia ay ang tawag sa madalas na pag-ihi sa gabi. Kapag mas madalas kang umiihi ng higit sa dalawa o tatlong beses habang natutulog, maaari itong maging senyales ng isang kondisyon. Ang mga taong may nocturia ay kadalasang nahihirapang makatulog ng mahimbing at ito ay nagiging sanhi ng pagkapagod sa susunod na araw.
Ngunit hindi lahat ng madalas na pag-ihi ay senyales ng isang problema. Halimbawa, ang mga buntis ay kadalasang nakakaranas ng madalas na pag-ihi sa ikatlong trimester dahil sa pressure ng lumalaking uterus sa kanilang bladder. Gayon din, habang tumatanda, ang kapasidad ng pantog ay nagiging mas mababa, kaya't ang mga nakatatanda ay maaaring makaranas ng madalas na pag-ihi. Pati na rin, napansin mo ba na kapag malamig ang panahon o umuulan, parang napapadalas din ang iyong pag-ihi? Tinatawag itong cold diuresis. Kapag malamig ang paligid, ang ating katawan ay nag-a-adjust para hindi magkasakit. Isa pang dahilan ay ang stress o anxiety. Kapag ikaw ay kinakabahan, maaaring makaramdam ka ng pananabik na umihi, kahit na hindi ka naman talaga puno. Ang muscle tension na dulot ng stress ay nakakaapekto sa iyong bladder, na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga pagkain na makakatulong o makakapagpalala sa madalas na pag-ihi. Una, narito ang mga pagkaing maaari mong isama sa iyong diet. Number one. Mga prutas at gulay. Ang mga prutas na mataas sa tubig tulad ng pakwan, pipino, at melon ay makakatulong sa hydration. Ang mga gulay tulad ng lettuce at celery ay makakatulong din. Number two. Whole grains. Ang brown rice at oats ay nakakatulong sa digestive health at maaaring makatulong na bawasan ang pangangailangan na umihi ng madalas. Number three. Ginger tea. Nakakatulong ang luya na i-relax ang bladder, kaya't maaari itong makatulong na bawasan ang pangangailangan na umihi. Number four. Almonds at walnuts. Ang mga ito ay mataas sa magnesium na nakakatulong sa muscle relaxation at maaaring magpababa ng urinary frequency. Ngayon, ano naman ang mga pagkain na dapat iwasan? Number one. Caffeinated drinks. Tulad ng nabanggit kanina, ang kape at soft drinks ay diuretics at maaaring magpalala ng pag-ihi. Number two. Alak. Ang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng dehydrasyon at higit pang pag-ihi. Number three. Asin. Ang labis na asin sa iyong diet ay maaaring magdulot ng pagkauhaw na nagiging sanhi ng pag-inom ng mas maraming likido at sa makatuwid, mas madalas na pag-ihi. Number four. Spicy foods. Ang maanghang na pagkain ay maaaring magdulot ng iritasyon sa bladder, kaya't mas mabuting iwasan ito. Ngayon, kailan nga ba natin masasabing delikado na ang ating madalas na pag-ihi? Kung ang iyong ihi ay may kakaibang amoy, kulay, o kasama ang iba pang sintomas tulad ng pananakit habang umiihi, ito ay dapat ipatingin sa doktor.
Ang mga sintomas na ito ay maaaring magpahiwatig ng mga kondisyon tulad ng urinary tract infection, U T I, o prostate problems sa mga lalaki. Para sa mga lalaki, ang prostate enlargement ay isang karaniwang problema na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Kapag ang prostate ay namamaga, naiipit nito ang urethra, kaya't nagiging mahirap ang pag-ihi at nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Pangalawa, ang mga pasyenteng may diabetes, lalo na ang mga may diabetes insipidus, ay kadalasang nakakaranas ng labis na pag-ihi. Ang kondisyon na ito ay hindi katulad ng diabetes mellitus. Ngunit ito ay nagiging sanhi ng labis na pag-ihi at madalas na pagkauhaw. Mayroon ding tinatawag na overactive bladder, kung saan ang iyong pantog ay masyadong sensitibo at nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi kahit na hindi puno ang bladder. Kung ikaw naman ay may mga kondisyon tulad ng kidney problems or nerve damage, maaaring maging sanhi ito ng madalas na pag-ihi dahil sa kakulangan ng kontrol sa pag-ihi. Narito ang mga sintomas na dapat bantayan. Una, masakit na pag-ihi. Pangalawa, ihi na mapula o mabula. Pangatlo, hindi makontrol na pag-ihi. Pang-apat, paglabas ng discharge mula sa ari. Kung nakakaranas ka ng alinman sa mga ito, magpatingin na sa doktor upang matukoy ang sanhi at makakuha ng tamang lunas. Sa kabuuan, ang madalas na pag-ihi ay maaaring maging normal. Ngunit may mga pagkakataon na ito ay maaaring maging senyales ng mas seryosong kondisyon. Ang mahalaga ay alam natin kung kailan tayo dapat magpatingin. Kung may mga katanungan pa kayo o may nais pag-usapan, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.